Ngayong araw, ipapasyal ko kayo sa aking mahiwagang higaan. Kaya i-room tour ko kayo sa aking higaan. Yan, binuksan ko na guys ang ating higaan nating mga katambay. At ayan nga, pagbungad mo, nakita mo na kaagad ang iyong tubig. At ayan, ang labas niya. Tapos, konting kimbot lang, makikita mo na kaagad tong kwarto. O, diba? At konting lakad, dalawang step, at ito ang ating bintana. At dalawang step, makikita mo kaagad ito. Ang tuwalya at ang lamesa, syempre hindi magpapatalo. Itong kamil, gawang Pinoy, o diba? Itong aking electric fan. At konting ikot, ikot, dalawang step, ayan. Ito ang aking pintuan. At syempre, konting ikot. Yan ang ating saksakan. Yan. At ito na nga ang ating mini condo. Diba? Ayan. At syempre, hindi magpapahuli ang ating garden, ang ating halaman. Kung makikipagmarites ka, ayan. Dito ang ating kapitbahay. Diba? Yan. At syempre, ikot naman tayo. Papakita ko sa inyo ang aking labas. Konting akyat ang ating rooftop. At ayan. Ito na nga ang kinalabasan ng ating loob ng bahay, ng ating condo. At ayan. At ating higaan, syempre. Hindi mawawala yan kahit konti. Kahit maliit lang space, ang importante may ilaw at tubig ka. At syempre, eto tayo sa taas. Akyat tayo sa taas. At syempre, ito ang ating rooftop. Yan, makikita mo ang kamarites. At eto, konting kimbot. At eto nga pala ang ating garden. Ngayon, di ko mapapakita sa inyo ang latest na aming garden gawa ng gabi na. At ayan, tomorrow na lang ulit tayo. At eto, bababa na tayo sa ating condo. O, diba?
At hanggang dito na lang ang ating pag-room tour ng ating condo. Diba? At yan na nga ba, balik-balik na tayo. At syempre, patayin na natin ang ilaw kasi ang kuryente mahal. Diba? At syempre, maraming maraming salamat. Sana next time sa pag-video kong ito, eh, mabigyan naman tayo ng ating sariling bahay na talaga. Meron man kaming sariling bahay, pero syempre family. Family house. Walang sarili talaga. Malay mo someday, tayo ay magkakaroon ng sariling atin. Hindi man ngayon, bukas. At hintayin na lang natin kung kailan tayo bibigyan ng swerte. At ayan, maraming maraming salamat. God bless. Don't forget, follow, like, and share para naman kahit paano ay kumita tayo at syempre makabili tayo ng ating sariling bahay talaga. At syempre nakikitira lang tayo. Baka sabihin ating bahay to. Hindi po, nakikitira lang talaga. O, sige. O siya, heto na nga mga katambay, tayo ay magpapaalam na. At syempre, eto nga pala ang ating pwesto. Ayan, tamang taas-taas lang ng paa kapag napapagod. Ayan. Di ba? Napapagod din ang ating katawan, syempre ang ating paa. Paa ng magsasaka. Paa ng mangingisda. Ewan ko ba? Bakit ganito ang aking paa? Ayan. Nagpasalon tayo pero that time na nagpasalon tayo na murder ang aking paa. Kaya tingnan mo, napakaitim ng aking paa guys. Ayan, pagpasensya nyo na ang aking video. Heto lang naman talaga tayo, totoo lang. Okay, maraming maraming salamat. God bless you, mama. Chup chup.